Tay, tay, paano ba yung galawan ng mga tunay na lalaki? Paano maging tunay na lalaki?
Oo.
Putang ina. Para maging tunay na <laughs> lalaki ka, kailangan marunong kang umiyak.
Bakit iiyak?
Oh!
Bakit iiyak?
<laughs> Ito style dyan. Sunod-sunuran ka lang kunwari.
Sunod-sunuran?
Tangina. Siyempre mangmang ka eh.
Bagay, parang ikaw.
Sunod-sunuran ka lang. Tapos, magsumbong ka.
Susumbong?
Sumbong mo yung mga ichuchu mo.
Chuchu, parang traidor.
Tapos mo magchuchu. Umiyak ka.
Bakit may pag-iyak?
Ilaglag mo yung mga kasama mo. Tapos ikaw bida ka.
Ganon?
<laughs> Tapos yung mga may sinasabi sila, i-claim mo yung credit para mukhang matalino ka po.
Ganon?
Yan ang style sa buhay.
Ang galing mo.
Tapos tumakbo kang konsihal. <laughs>